Hi guys! Mga unta ninyo og talisay. Mo ni siya talisay, guys. Sa ato sa atin talisay ang pangalan, ang ano nito pangalan. Talisay talaga siya, tapos dito sa ano Middle East, sa UAE, sa Dubai, tawag nila los. Tapos yan no. So mahal kay ni, guys, tagkuan ni siya. Sa Pilipinas nga kwarta, maabot ni siya og tag 500 ang kilo dire kay tagkuan man siya tag 35 dirhams ang kilo. Paliton ni siya sa kuan sa dito sa paliton dito sa kuan sa mga gulayan, tag 35 ang kilo. So, mo ani siya, guys. Mo ni ang akong ginabaligya, guys. Kinakatkat na ako sa punuan. Baligyan ako sus barato ra kay ilang kuha, guys. Uy, kuan ra tag 10 ra ang kilo nya. Nakoy mga kuan ka kilo, mga unom, 7 kilo, so mali na ako 70 dirham. So mabot na to siya 1,000 pesos. So, ani guys, kaunon. Pwede rin siya kaunon nga pangiton. Pwede po ni siya kaunon yung mga imo siyang adlipon sa kutsilyo kay para safe no, kay say nabi na siya yung mga ulod. So ana kani siya. Lami kay siya, guys. Tamis ni siya. Adi mo siya tamis kanang murag aslom aslom gamay. So mo ni siya. So ata siya ang kuanan, kuha tag asin gamay. Lami pa siya butag kanang kuan suka. Himuon man ni nilag atsar, guys, kana bitong sa ato ah, kanang atsar. Himuon ni nila kanang kuan atsar lagi tawag. So ako na ni siyang hiwaan pero ako ipakita ang kutsilyo kay masuko si FB o si ano si siya, guys. So tapos na to gamay sa asin. Pero may siya okay ra man siya kanon walay asin, walay sausan, okay ra. Nara depende ra na nato kung sa tong gusto. Para malami-lami, para mas malami-lami sa butatog suka. So, daplin niya. So guys, ah. Suka. Suka daw kay sili. Siya. Siya daplin. Asluman. Asin lang, guys, asin lang ito snob kay murag match sila sa asin. Asin na lang ito snob na to. Kamay siya na. Ano yung liso? Ano yung liso na? Ito na lang na to. Dapat ang ipon.
Sa asin yun siya lami guys, isawsaw. Gamay lang asin god para kuan-kuan lang. Sawsaw sa asin. Gamay. Lami po siya kay sabi mo isawsaw asin. May liso. Ha. Diyan kani guys. Pamalahon ni siya. Dayon bukon kay tuwa pwede dito liso kaonon. Di ba sa ato liso, liso sa talisay nung kaonon, di ba? Dre yang panit og ang yang liso may kaonon. Hiwaon na to. Hiwa-hiwaon para magsubo na lang ta. Maghungit na lang ta. Ay! Mana, ay liso niya. Para magtusno-tusno na lang ta, lami na tong kaon. Amis siya. Amis. Gitusnob na ako asin para dili boring ay ang kuan lasa. Dako na kay nakatabang sa ako guys ning halin sa Matalisay kay makapadala na ko kanang kinsinas allowance sa akong anak ng eskwela, college. Dagdag ba? Dagdag pod.
Kaysa isa ka kuan kasi semana halan kog kuan. Atong kusog pang talisay kay 50 dirhams, 60 ano. Tigom-tigom mo na ko to din. Ayan ako eh, butang sa card. Ayan. Kaya si mana man ko magpadala og allowance sa akong anak. Chikas-chikas ra. Okay. Hinagmay ra akong padala sa akong anak allowance, guys, kay og tingbo na ko hatag ng sa kabulan mahurot man. <laughs> Siniman na lang. Budget budget ginagmay ra siniman na. Okay. Kaon pud lagi daw kuno sila mo na mahurot pa lang allowance kay kaon pud lagi kuno. Di na lang. Basta ikaon lang. Kita pod rin trabaho ta kaon pud ta man basog pud tag kaon og lami. Pero dili tong lami nga. Kuan. Itong mag-perming perming burger. Lami siya pero di man siya lami sa lawas nato ang kanang burger. Nagsara na siya kanang tambala na siya sa kanang murag kaibog nato nga murag dugay daw kaon. Ana na lang. Nang lami nga atong ipabot pasabot kanang friendly sa atong kuan, sa atong health, friendly sa atong health, kanang friendly sa atong kuan, kalusugan. Nga okay sa ato ang kuan, sa atong mga lawas, mga dili ta sikan anang mga pinirito, ano ta isda, gulay, ana. So kami kay syempre ang amo-amo ang paliton diri nga gulay kuan mga patatas, carrots, ana ra man no, mao may ilang gulay. So kami din kung mahalinan ko gloss, mahalinan ko anin makakwarta-kwarta na kay mahalinan ko aning talisay, palit po kog utan, okra, dayon. Then okra ana, then mga broccoli kay kaon ta diri broccoli kay sa ato sa Pilipinas sa kakaon sa unsaon na to ngayon tagkuan kanang mapalit ana o makapalit ta pero kas ata makapalit bag utang uli, pero kung tuwa na tayo ka pundo di ta kapalit ana og kuan kanang permi anang broccoli kay mahal kay ang kilo no. Nya lami maayo man pud na sa lawas gud. So naa pa ta diri sa abroad, While nga maka-afford ta og palit anang kuan, anang mga pagkauna sama ng mga gulay, mga broccoli, ato na lang mo i-grab na gyud nato ng kuan kanang sitwasyon. <laughs> I-grab na nato ang chance nga makakaon ta ana. Dayon kuan pod. So kanang mga KFC dili ra kay mi ana, guys. Wala ra di kay mga KFC. Kay murag di na siya nako kuan kay karon nga natigulang na ta, na idara na ta, murag maka ano na ta, kanang maka-realize na ta, so makakuan na ta nga mag-amping na ta sa atong kalusugan kay bahalag wala tay kwarta, okay ra nang wala tay kwarta, bahala basta piskay lang ta puro buyag. So mao ra gyud atong pangayo kay magpataka ta og kuan, pataka tag kuan sa atong lawas, mag-abusar ta sa atong lawas, kita ra pod mag-antos. So nyo tay kwarta, di ba? So okay na kay nang wala tay kwarta din amping sa atong lawas kay para happy ang tanan, happy ta, happy ang pamuyo, happy atong pamilya, happy atong mga anak ana. No problema kay sa isa ka pamilya kung naay magkasakit, apektado man gyud na ang tanan. Siyempre makaguol, problema sa mga ano, problema sa mga gastuson, sa mga tambal, ingon ana. So karon amping-amping ta kutob sa kaya natong ampingan atong lawas. So, ang pagkuan sa pagkaon, isa po na sa makatabang sa atong panglawas ang pag-amping sa pagkaon. Na. Ano ba dyan? Hutot na akong talisay, guys. Uy, lami pa. Kulangan ko, lami pa. Padayon sa lasong atong emote. Kanira ba yung kuan? Kanira ba yung pagkaon kung di ta magkuan, magpugong-pugong, magdisiplina sa atong kuan, sa atong tiyan, sa atong ginhawa. Lami gyud siya, labi na ang luto. Lami gyud siya, lami. Lisod kay magdisiplina og kanang kuan, kanang pugong-pugong og sa kaon. Pero ato ni butang sa hunahuna nga para lang gyud pud ni sa atoa. Kay idaran naman ta, dili naman ta mga teenagers nga kaya ra nato bisag unsay kaunon, bisag unsay kaunon kaya ra, kaya pa sa atong mga kuan, sa atong mga katiyanan. Karon kay idara naman ta, mukuan naman din na atong mga kuan, mga tiyan, reklamo naman na sila. So nahinay na lang Nahinay na lang sa mga pagkaon para ra pud sa ato ang kuan happiness. Oh, happiness. Happiness oy kay biya kana bitang kanang kana bitang kuan isa biya na matawag nato og happiness kanang kuan ta kanang wala tay giba kana bang kuan ba kanang happiness kanang nalipay ta. So malipay ta nga okay kay ta pre buyag ana. So okay na kay na. Bahalag wala tay love life. Eh, love life. So mao ra to guys no, kay nahurot naman ang akong duha ka talisay ug nakapag-emote na pud ko, nakapag-emote na pud ta. So nabusog ko nga lami pud siya sa lawas. So mao ra to, ako rang gipaila-ila sa inyo. Ay ray ko nahulog. Ako rang gipaila-ila sa inyo ha ang talisay diri sa Dubai nga makaon siya ang talisay. Sige, bye-bye. Thank you. Salamat, bye.